Hello mga lalabs, ayan mga lalabs, naa ta diri sa balay sa akong amiga. So mao ni palibot sa akong amiga sa iyang kilid, daghan siyang mga pananom o naa iyang palya namunga na. Hasta ang iyang bayabas naa say bunga. So inani kakugihan akong amiga diri sa babaw. So mao din ni guys ang balay. Medyo dako, medyo datuon man jud akong mga amiga. Syempre akong mga amiga mga datuon. Ako ray pobrehon. Ah, dito guys. Daghan siya tanom diri guys kay hilig kay siya og pananom. Shout out sa mga hilig dihag tanom. PM ra mo diri dapita. Kay willing ra ko mokuyog ninyo kung asa ni dapit ang akong amiga. Charot. Dito guys, inani siya kakugihan. Na snake plant, na mga unsa pa nang mga diha nga mga plant plants, dili man ko kabisado ng mga plants na oy. Pero ako hilig ko plants, pero kaso lang wala ko'y katamnan jud. Lisod kaayo og area diri dapit sa among gipuy-an. Ano guys. So diha sa atbang guys. Balay na sa iyang igsuon. Then diri nga side, balay gyapon na sa iyang igsuon diha guys. O di ba? Mga dato na ko mga amiga. Charot, ako ra ang pobrehon. Ano, nindot kay ang bulak oh. O di ba? Ako ra jud na siya ibalik-balik niya kay para motaas ang video. Wala ko mga palabon sa buhok. Kaysa itong mga tangtang ng mga buhok niya, mga daldag. Pwede ra mo ari diri sa ilang kuyugan ta mo. Willing ra ko mokuyog. Thank you for watching everyone and see you to the next vlog. Bye bye.